Hello naman mga boys! May tanong ako sa inyo. Kaya mo bang magmahal ng bading? Ay, kaya niyo ba akong mahalin? <laughs> Charot! Alamin ang ating mga kasagutan dito lang sa WTFu Fu May Ganon! Love me! Kaya mo bang magmahal ng bading?
Depende.
Ay, paano depende? Anong mga ano? Anong mga rules and regulations?
Ano, basta simple lang, basta tanggap lang yung anak ko, okey na sa'kin yun.
Ilan ba anak mo?
Isa lang.
Eh, tapos, uh, ilang taon na to?
Apat.
Apat. So, walang karelasyon ngayon?
Wala.
Ah, na-try mo na ba mag, ano, magrelasyon ng bading?
'Di pa.
Hindi pa. Pero willing ka. Basta tanggapin ng anak mo.
Oo, depende yan.
Oh, magkano ba tuition ng anak mo?
Ha?
Ha? Tapos, ano, saan siya nag-aaral? Ano kinakain araw-araw? Charot! <laughs> Ah, talaga? So, okay ka.
Okey lang.
Anong klaseng pagmamahal ang ibibigay mo sa isang bading?
Wala lang, parang sa sarili ko lang din, yun.
Ah, talaga.
Oo.
So, ibig sabihin, kung mag-offer ako sa'yo, mamahalin mo ba ako? Ha?
Depende, artista ako, eh, hindi pwede.
Ay, na, ah, ano, di bakit namang hindi pwede? Wala namang ganun-ganon. Ah, ganun. Talaga na si Kuya. Oo, sige. Dahil dyan. Oh, mag, mag, kausapin mo yung mga bading dyan. Bigyan mo sila ng lakas ng loob na magmahal at kaya silang mahalin ng mga lalaki. Sabihin mo.
Hello.
Ah, yun na yun? Maka-encouraging naman ng hello.
Nahiya ako, eh, nahiya ako.
Ha? Kausapin mo yung mga bading. Sabihin mo, pwede ka. Oh.
Hello, ah, buy muna kayo ng Oppo, saka niyo ako mahalin.
Ay, may kapalit na cellphone.
<laughs>
Kailangan may, may, may budget muna.
Yun, <unintelligible> Oo.
Nakakaloka. O, kuya, saan ka nag-work?
Ah, sa Mega po.
May gawa ng trabaho mo doon?
Ah, dough maker.
Dough maker.
Maker po.
Baker.
Yes.
So, master baker ka ba?
Master baker.
Master baker? Ang magaling ka.
Ah, eh, hindi naman po siguro.
<laughs> Anong pangalan mo?
Ah, Jason Villacorte.
Jason Villacorte. May tanong ako sa'yo. O, sagutin mo lang ha.
Ah, sige po.
O, wag mo ko sapakin ha.
Okey po. Ah, okey.
<laughs> O, ito ba? Tanong ko lang sa'yo, kaya mo bang magmahal ng bading?
Bakit naman hindi?
Oh, anong klaseng pagmamahal ang pwede mo ibigay sa bading?
Gaya ng sa babae.
Talaga? Meron, may,
Oo, pwede rin. Kasi depende rin kasi yan. Depende rin kasi sa sa gay yan kaya sa babae meron din kasing gay na pwede rin talagang mahalin.
oh, um, excuse me, um, kasi ako, <laughs> charot. <laughs> So, may minahal ka ng bading?
Ah, sa ngayon wala pa.
Ay, wala. Pwede ba ako, excuse me ba, I'll apply? <laughs> Shit, papasya ba ako sa'yo?
<laughs> Oh, naku, maraming bading ang napaligaya sa mga oras na ito. Oh, sige nga. Oh, mag-message ka nga sa mga bading.
Um, message na lang siguro. Wag na lang siguro tayong ma mamahal kung sakaling sasaktan din naman. Pero try and try lang, baka makahanap din tayo ng yung talagang gusto natin at magmamahal din sa atin.
Oh. Oh, mahal ko na siya. Naku. Kaya mo ba magmahal ng bading?
Oo naman.
Oh.
Ganon, oo naman, oo.
Oh. Anong klaseng pagmamahal ang ibinigay mo?
Pagmamahal bilang friend.
Marami na kaming friends! Charot!
Hindi, marami, marami kasing klase yung pagmamahal, di ba?
O kaya nga, so anong klaseng pagmamahal? Kaibigan lamang. Hindi pwedeng parang magjowa, ganyan.
Ah, sa akin kasi parang iba, eh, iba.
Hindi mo pa na-try?
Iba, eh.
Gusto mo i-try natin? O, ikaw talaga. O, pero mag magmamahal ka naman ng bading.
Ah, oo naman.
Ah, talaga.
Depende sa, depende lang siguro kung, depende kung anong klase din yung papakita niya sa akin. Parang gano'n.
Eh, kung pakitaan ka ng limpak-limpak na salapi, mamahalin mo ba?
Ah, ay, ah, pag ganun, ano na, labas na, labas na sa,
Ayaw mo na. Ay, labas na ay ng loob. Ano? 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 Ay, naku, hindi maliwanag. Natataranta. O, pero kailangan ba may kapalit?
ah, wala. Pag, pag may kapalit kasi, ibang usapan na, di na pagmamahal.
Ah, ano na yon?
Parang, ah, oo, ano na, trabaho na yun.
Negosyo na. <laughs> Ah, trabaho na yon. Oo, sige. Oh. Sige nga, mag kausapin mo nga yung mga bading dyan. Sabihin mo, mamahalin mo sila.
Ah, sa lahat ng mga,
Oh, pwede naman bading. Hindi mo masama tawagin bading.
ah, sige, sige. Sa lahat ng mga bading or bi or um, ano man, ah, bago magmahal, siguro kilalanin muna. Kasi maraming klase pagmamahal talaga eh.
Tissue nga dyan, para naiiyak siya. <laughs> Sila. Ha? Okay lang yun. Sandali lang to. Wala pang five minutes. O, ano gagawin? O, tatanong ko sa'yo. Ah, kaya mo bang magmahal ng bading? Ah, bakit?
Ah, wala lang. I, I can't believe na mahanap ko yung genuine happiness sa strangers.
Ah, so mas gusto mo tomboy, gano'n.
Hindi naman.
<laughs> Nag naguluhan siya.
Although, na-confuse ako doon.
<laughs> Kasi ano no? <laughs> Bumunot ka, wag mo titignan.
Saan?
Yan, yan. Oo, oh, bunot. Yan, yan. Dahil dyan. Tignan nga natin kung anong premyo. Nako, tamang-tama. Bago makipag-usap sa bading, kumain muna ng candy, ha? Mm, sige.
Oh, charot. Oh, dahil <laughs> dyan. Oh, bumunot ka ng premyo mo, ha?
Mabunot talaga ako.
Bunot talaga, oh.
Okay, sige.
Wow! Dahil dyan.
Thank you.
<laughs> May cornic siya! Oh, ayan. Kahit medyo corny siya, may cornic siya. <laughs> Ayan, salamat.
Okay, sige. Thank you.
Thank you, thank you.
Thank you rin.
Salamat. Thank you, thank you. Pwede? Oh, tingnan natin. Anong nakuha ni Kuya? May limang piso ka! Oh, baka mapagmahal man kayo o hindi, pwede kayo mag-subscribe dito sa W T F U What the Fu sa YouTube. Ito ang inyong Mister Fu. Mwah! Ganon! I love you.